Ano talaga yung pinakaginawa mo doon sa may holy water? So, anong, anong una nangyari? Kumuha ka ng sobre.
Opo, tap, kumuha ako ng sobre, tapos binalik ko agad, tapos tumingin ako sa holy water kasi ang meaning doon, nag-wish ako doon sa holy water. <laughs> Yun na yung meaning ko doon.
Mm, anong pinagdasal mo o winish mo doon sa holy water?
Matupad ko lahat ng pangarap ko kahit na, kahit na sa buhay ko hindi perfecto, ganun, sa mga content ko, laswa-laswa na, pero wala akong magagawa kasi kailangan kong kumita ng pera.
Mm, mm, mm. Anong sabi ngayon ng lolo't lola mo dyan, ng mga kaibigan mo?
Dito ko rin po nakita na ano, may mga kaibigan na hindi talaga totoo, ganun, ang dami nila. Hindi lang talaga yung kaibigan na stay sa akin ngayon. Kasi natatakot ako, kasuhan ako.
Mm,
Ayoko makulong, wala naman ako ginawang masama, nag-video lang ako, pero hindi ko dinuraan yun doon. Wala akong ginawang masama.
mm. Tanungin na kita ha, um, um, ikwento mo anong nangyari doon sa video na nag-viral.
Ang una, ang una kasi noon, um, pumunta kami sa simbahan. Tapos nung nag-video kami, nag-video namin doon, yun, yun yung pinaka-last video namin ginawa, yung sa holy water. Yung meaning ko sa post sa holy water is yung meaning nun is yung, yung, yung pinulot ko na sobre, yun yung, yun yung meaning yun, ano yun, yung sa post ko is ano ba yun, yun yung meaning, hindi, hindi ko niluwaan yung holy water. Kasi makita naman yun sa book, sa video ko kung niluwaan ko ba o hindi. Hindi ko talaga niluwaan. Madaming tao dun, tsaka may C C T V ang simbahan. <laughs> Bakit ko niluwaan yun?
Mm,
Kahit, kahit mga ano yung content ko, kahit mga grabe yung content ko, hindi ko gagawin yun.
mm. Oo. So anong ginawa mo doon sa parang ano ka, nakayuko ka?
Tumingin po ako sa holy water, at saka may mga tao po dun. At saka kung nilawaan ko yun, mapapagalitan kami.
Pag ang sinabing niluwaan, dinuraan, 'di ba? Oo.
Oo, hindi ko talaga nilawaan yun.
Sinong nag-video sa'yo nun?
Yung kaibigan ko,
Mm. Tapos in-upload mo. Sino nag-upload?
ako yun sa page namin, ako yung upload.
Okay. Tapos, anong reaction mo ngayon na nag-viral ka na at sinara nga daw yung simbahan, no, pansamantala kasi nga nakitang nagdura ka di umano.
Oo, nasara talaga ng pag-depress na depress ako.
Mm, nakausap mo na sila father dun sa simbahan?
Actually, kahapon, pumunta ako kay Father, tapos yun, hindi ako kinausap ni Father kasi galit na galit sa akin.
Mm.
Ah, pumunta ka na kahapon sa simbahan.
Oo. Lahat ng mga tao dito sa amin, galit na galit sa akin. Hindi na nga ako makalabas ng bahay.
Mm, mm, mm. Ikwento mo, um, kailan ka pumunta doon sa simbahan at saka ano talagang gagawin nyo doon, ginawa nyo doon sa simbahan?
And the, in the first time, nagsimba talaga ako, nagsimba ako. Tapos, pagkatapos magsimba, yun, nag, nag-video ako kasi pumunta ako sa simbahan. Tapos yung holy water, yun yung pinakalas na binidyo ko.
Mm, mm.
Tapos, tapos hindi ko alam yung mga tao, ano-ano sinasabi nila.
Mm.
Depressed na depressed na ako, wala na akong maiyak. Ang laki na ng eye bags ko. <laughs> Hindi ako makatulog.
Mm. Mm, mm. Um, sabi mo nga pumunta ka kahapon kila Father doon sa simbahan.
Yes po, pumunta po ako doon sa kumbento. Whole day talaga ako doon. Um, starting seven A M, kinausap ko yung isa lang sister na kausap ko, si Sister Christine. Tapos, yun nga sabi niya sa akin, hindi daw pwede makausap si Father. Kasi may ginagawa daw. Tsaka baka hindi pa ito yung panahon. Sabi ko, ayaw ko talagang makasuhan.
Mm.
Kasi wala naman akong ginawa.
Mm, mm.
Tsaka, kahit yun yung mga vlogs ko, makita nyo naman, sir, sa mga vlogs ko na hindi talaga yan, ano, um, hindi talaga maganda kasi yun yung kumita ko, makita rin ako ng maliit. Saka ako lang po talaga nag-ano sa sarili ko, sir. Mahirap lang kami.
Mm. Mm. Ano bang pinagkakaabalahan mo diyan?
Nag-online selling po ako, sir. Yung maliit na mga, yung maliit na mga damit, ganun lang.
Mm.
Kasi ako lang, wala na kasi ako mamang papa eh.
Mm.
Wala bata ako, wala na.
Mm.
Iniwan na ako.
Siguro anong mensahe mo sa mga nag-post, nakanood na nung video at um, yun nga no, nababash ka, anong mensahe mo sa netizens?
Wala talaga, wala dito, wala talaga akong ginawa masama. Nandito lang kami. Kahit yung meaning ko sa post is yung sobre na kinuha ko, hindi ko talaga nilawaan yun. <laughs> Hindi ko gagawin yun kahit na napakasama ng content ko, hindi ko gagawin yun. Kasi respeto ako sa simbahan. Hindi ako ganun kasama.
Mm.
Kasi masama yung content ko.
Mm. Wait.
Hindi ako ganun kasama ang tao.
Mm. Anong nangyari? Yung sobre nilagay mo dun sa may anuhan ng ano, holy water?
Hindi po, nilagay ko ulit, kinuha ko lang po yun. Tapos nilagay ko ulit sa ano, sa, sa lagyan na ng yung box. Kinuha ko lang po yun, tapos binalik ko yun po yung point sa post ko. Hindi ko po alam na gano'n na pala kalaki yung inibang sa akin.
Mm.
Hindi ako makakain. Nung kahapon, hindi ako makakain talaga.
Mm, Mm.
Ako.
Ngayon, anong mensahe mo sa parokya at dun kila sa simbahan, no? Kasi um, para ma- maramdaman din nila yung mensahe mo.
Yan po kay Father. Sorry po, Father, kung na-offense ko po yung simbahan. Pero hindi ko po talaga dinuraan yun. Kung makita niyo naman kung may C C T V doon. At saka may mga tao yung nag-shoot kami doon. Hindi may mga tao doon. Hindi ko talaga gagawin yun kahit na ganun kalaswa ang content ko. Hindi ko gagawin yun.
Mm.
Kasi respeto ko simbahan.
Mm. Madalas ka ba magsimba doon? Malapit lang ba yung simbahan na yun sa inyo?
Opo, isang sakayan na yun dito. Malapit lang dito sa bahay ng lola ko po.
Mm, mm, mm.
Hindi nga po, gusto ko mag-sorry sa lahat ng tao at saka kay Father, sa lahat ng simbahang Katoliko, hindi ko po talaga dinuraan yun. At saka may respeto pa ako sa simbahan.
Mm, mm.
Hindi ko po yung gagawin para lang for the views. Hindi ko po yung gagawin. Hindi po ako kalala na ganun.
Mm.
Kahit na ganun yung content ko, hindi po ako ganun tao.
Mm, mm. Ano ba yung mga content mo sa social media?
Yung, yung talaga mga worst na content, nandun po talaga sa wall ko yung, yung na ano ako, yung nag-ano ako sa, <laughs> yung mga bad na content kong ginagawa ko.
Anong anong klaseng content yun?
Yung una talaga nag-viral ako, yung ano ako sa plato, yung duma- tumae ako sa plato, ganun. Ang dami ko ng videos na mga bad. Kaya, kaya nila ako binabash ng sobra.
Mm, mm. Oh.
Pero kahit na, pero kahit na ganun yung videos ko po, hindi po ako masamang tao.